Magandang araw sa inyo lahat. Ako si Daijhon Christian Q. Limboc mula sa BSEd Filipino 3-1. Ngayon, sa video na ito, ating tatalakayin ang paksang ulo ng balita o headline. Pero ano nga ba yung ulo ng balita o headline? Kapag sinabi nating ulo ng balita o headline, ito yung pamagat ng isang pahayagan o balita na kadalasang isinusulat sa malalaking titik para mapansin agad ng mga mambabasa. Mahalaga yung ulo ng balita o headline dahil nilalahad nito yung pangunahing ideya o yung mga pinakaimportanteng paksa sa pahayagan o ng balita. Ayon nga sa Kagawaran ng Edukasyon noong 2013, sa pamamagitan ng ulo ng balita o headline, nabibigyan agad ng ideya yung mga mambabasa kung tungkol saan ang nilalaman ng artikulo kahit hindi pa ito nababasa ng buo at nakukuha nito yung mga atensyon o interes ng mga mambabasa. Kaya dapat maikli lamang yung mga ulo ng balita o headline, ngunit dapat malinaw at dapat gumagamit ito ng mga angkop na salita upang maipakita ang kahulugan ng nilalaman ng artikulo. So sa ganitong paraan, mas madaling maunawaan ng mga mambabasa yung paksa kahit sa unang tingin pa lamang. So sa pagpapatuloy ng pagbabasa nila, mas lilinaw kung ano talaga yung tinatalakay sa ulo ng balita. Ngayon, atin ang alamin kung ano ba yung mga tuntunin sa pagsulat ng balita o headline. Una na rito, gumamit ng mga pandiwang tahasan at masigla. Ang mga pandiwang tahasan ay nagpapakita ng mga tuwirang kilos na isinagawa ng paksa, kaya mas malinaw at direkta ang dating ng impormasyon. Yung paggamit naman ng masisiglang pandiwa ay nagbibigay ng buhay sa balita na mahalaga para makakuha ng atensyon ng mga mambabasa. Pangalawang tuntunin naman, maglagay ng sariwang impormasyon sa bawat ulo. Yung ulo ng balita o headline ay hindi lamang basta-basta pamagat, ngunit ito yung unang hinahanap ng mga mambabasa. Kaya mahalaga na ito ay naglalaman ng bago, mahalaga at kapaki-pakinabang na impormasyon. Tulad ng sinabi ko kanina, maikli ngunit malinaw. Dapat malinaw sa headline kung ano yung bagong pangyayari o kaganapan. Yung mga lumang impormasyon naman o walang saysay na detalye ay hindi nakakahikayat sa mambabasa na basahin yung buong artikulo na dapat na hindi na isama sa ulo ng balita o ilagay pa sa ulo ng balita o headline. Yung pangatlong tuntunin naman, gumamit ng kuwit sa halip na pangatnig na at. Sa paggawa ng headline o ulo na balita, mahalaga yung pagtitipid sa espasyo. Isa sa paraan para mas maging maikli at matipid yung pamagat ay yung paggamit ng kuwit at sa halip na pangatnig na at. Ang pang-apat naman na tuntunin, gumamit ng pandiwang panghinaharap sa mga pangyayaring magaganap pa.
Kung ang balita ay tumutukoy sa mga bagay na hindi pa nagaganap, mahalagang gumamit ng mga pandiwang nasa aspektong panghinaharap. Sa ganitong paraan, mas nagiging malinaw sa mambabasa na ang kaganapan ay hindi pa natutuloy o inaasahan pa lamang. Ang palimang tuntunin naman ay gumamit ng isang panipi sa halip na dalawang panipi. Kapag may sipi o pahayag na isinama sa headline, isa ang panipi ang ginagamit imbis na dalawahan. Ito yung bahagi ng estilo sa pagsulat sa mga pahayagan at ginagamit ito para makaiwas sa mga kalituhan ng mga bantas. Yung pang-anim na tuntunin naman ay gumamit ng maikli ngunit positibong salita sa ulo ng balita. Sa pagsulat ng ulo ng balita o headline, mahalaga yung pagiging maikli at direkta o malinaw katulad ng sinabi ko kanina para mas madaling maunawaan at mabilis mabasa. Gayunpaman, hindi sapat na maikli lamang ito. Dapat pumili pa rin tayo ng mga positibong salita na hindi magdudulot ng kalituhan o takot maliban na lamang kung ito ay naghahatid o kinakailangan maghatid ng babala. Yung mga positibong pananalita ay mas nakakahikayat sa mga mambabasa na basahin yung buong artikulo, balita o pahayagan, lalo na sa mga ulat na nagbibigay ng solusyon, tagumpay o pag-asa. <clears throat> Yung pangpitong tuntunin naman ay gumamit ng mga pandiwang pangkasalukuyan sa mga pangyayaring nakaraan na. Bagaman natapos na yung mga ilang pangyayari, karaniwan sa headline ay yung paggamit ng pandiwang nasa kasalukuyang aspekto para magbigay ng impresyon na pagiging aktibo, sariwa, at may bisa pa rin sa kasalukuyan yung balita. At yung pangwalong tuntunin at huling tuntunin ay yung ang huwarang ulo ng balita ay kinakailangan makapaglahad ng mensahe sa pinakamadali at magaang paraan. Dahil dito ay kinakailangan di masira ang kaisipan sa bawat linya. Yung layunin ng headline ay dapat agad na maipaabot yung pangunahing mensahe o yung pinakaimportanteng impormasyon ng balita ng maliwanag, simple at buo. Dapat ito ay hindi paligoy-ligoy or masyadong masalimuot. Mahalaga rin yung buo yung kaisipan sa bawat linya ng ulo ng balita o headline para maiwasan yung mga kalituhan. Kung ang headline ay putol-putol o hati-hati yung ideya, nawawala yung pagiging epektibo nito at maaaring maiba pa yung pagkaunawa ng mga mambabasa sa tunay na nilalaman ng balita.
Sa pagsulat ng ulo ng balita o headline, mahalagang isaalang-alang yung sukat ng bawat titik at elemento para matiyak na kakasya ito sa espasyong inilaan para sa pamagat. Yung mga sistemang ginamit dito ay yung mga pagbibilang ng unit na isang paraan ng pagsusukat batay sa lapad ng mga titik, numero, bantas at espasyo. Una na rito, yung maliliit na titik. Sa mga maliliit na titik ay yung karaniwang sukat ay isang unit o 1 unit. Gayunpaman, may mga maninipis na letra tulad ng I, J, L, T, at F na mas makitid kaya 0.5 unit lamang ang itinakdang sukat para sa mga ito. Sa kabilang banda naman, ang mga malalapad na letra gaya ng M at W ay nangangailangan ng mas maraming espasyo kaya binibilang ito or sinusukat ito bilang 1.5 unit. Ang pangalawa naman, yung malalaking titik. Kapag malalaking titik naman ang ginagamit, karaniwang sukat dito ay 1.5 unit. Gayunpaman, yung mga malalapad na titik gaya ng M at W ay itinuturing na dalawang unit dahil sa laki at lawak ng puwang na kinukuha nila na espasyo. Samantala, yung mga maninipis naman na malalaking letra gaya ng I at J, itinuturing na isa lang yung unit nito. At yung pangatlo naman, mga bantas. Ang karamihan ng mga maliliit na bantas gaya ng tuldok, kuwit, tutuldok at iba pa ay binibilang lamang bilang 0.5 unit. Ngunit yung mga mas malaking bantas gaya ng gitling, tandang pananong, at dalawang panipi ay tinuturing na 1 unit dahil mas malaki yung puwang na kinakailangan ng mga ito sa headline o ulo ng balita. Yung pang-apat naman ay yung espasyo o yung mga spaces sa ulo ng balita o headline. Ang bawat espasyo sa pagitan ng mga salita ay may katumbas na 1 unit. Mahalaga ito sa pagbibilang para matiyak na tama yung kabuuang sukat ng pamagat kapag inilagay na ito sa layout ng pahina o column. At yung panghuli naman at panglima, ito yung mga numero. Ang bilang isa ay makitid kaya ito ay binibilang na 0.5 unit lamang. Samantala yung mga numero na 2 hanggang 9, pati na rin kasama dito yung 0, ay tinuturing na 1 unit dahil karaniwang malapad na yung mga numerong ito.
Ngayon, narito na yung halimbawa ng pagbibilang ng units ng ulo ng balita o headline. Makikita nyo dito sa bandang kaliwa sa baba, narito ang isang halimbawa ng ulo ng balita o headline na bibilangan natin ito ng unit. Makikita natin dito, mababasa natin na libreng wifi ipapalaganap sa mga paaralan. Ang unang step dito ay yung bilangin yung mga unit ng bawat titik, espasyo, at bantas. So, ang gagawin natin dito, bibilangin natin yung unit ng bawat titik kada salita. So, ang unang salita dito ay yung libre. Makikita natin na <clears throat> ang unang titik ay yung malaking titik na L na may 1.5 unit. Sumunod naman yung maliit na I may 0.5 unit, maliit na B may 1 unit, maliit na R may 1 unit, maliit na E may 1 unit, maliit na N may 1 unit, at maliit na G ay may 1 unit. Sa kabuuan, ang salitang libreng ay may 7 units. Ang sumunod na salita naman ay wifi. Ang unang titik nila ay yung malaking titik na W na kung saan dalawang unit ito dahil malapad ang letrang ito at nakakakuha siya ng malaking espasyo. Kaya dalawang unit ang malaking letrang o titik na W. Ang sumunod na titik naman dito <clears throat> ay yung maliit na E na may 0.5 unit at ang sumunod naman dito ay yung bantas na gitling na ay may 1 unit dahil malapad din or malaki din yung bantas na ito. Ang sumunod naman ay yung malaking letrang F na 1.5 unit at muli sumunod ito ng sinundan ito ng maliit na titik na 0.5 unit. Sa kabuuan, ang salitang wifi ay mayroong 5.5 units. Ang sumunod naman ay bantas na kuwit na may 0.5 unit. <clears throat> At sinundan naman ito ng salitang ipapalaganap na kung saan ang unang titik dito ay yung malaking I na kung saan 1 unit lamang ito dahil maliit lang itong espasyo nakakakuha dito. Parang manipis yon, manipis lang yung malaking letrang I, kaya 1 unit lang ang nakalaan dito o yung bilang sa kanya. Sinundan naman ito ng maliit na P na may 1 unit, maliit na A na may 1 unit, maliit na P ulit na may 1 unit, at Maliit na A ulit na 1 unit at maliit na L na 0.5 unit. Muli, yung L ay manipis lang kaya 0.5 unit lang siya. Sinundan ulit ito ng maliit na A na 1 unit, maliit na G, 1 unit, maliit na A ulit, 1 unit, maliit na N, 1 unit, maliit na A, 1 unit, at maliit na P ay may 1 unit. Sa kabuuan, ang salitang ipapalaganap ay may 11.5 units. Sinundan naman ito ng salitang sa na kung saan mayroon itong maliit na titik na S na kung saan 1 unit ito. Sinundan naman ito ng maliit na titik na A na mayroong 1 unit. Sa kabuuan, ang salitang sa ay may dalawang unit or 2 units. Sinundan naman ito ng salitang mga na yung M ay may 1 point, maliit na M, maliit na titik na M ay may 1.5 unit dahil malapad ang maliit na titik na M, kaya 1.5 unit siya. Sinundan naman ito ng maliit na titik na G, 1 unit, at maliit na A na may 1 unit. Sa kabuuan, mayroon itong 3.5 units. At huling salita naman ay yung paaralan na mayroong <clears throat> malaking titik na P na 1.5 unit at sinundan naman ito ng dalawang letrang A na may tig-isang 1 unit at yung salitang R na may maliit na titik na R ay may 1 unit, maliit na ulit na A ay may 1 unit, at maliit na L may 0.5 unit dahil nga manipis ito. Sinundan ito na maliit na titik na A may 1 unit at maliit na titik na N na may 1 unit. Sa kabuuan, ang salitang paaralan ay may 8 units. Ngayon, ang pangalawa naman ay yung kabuuan ng espasyo sa pagitan ng salita. Makikita natin dito, sinabi kanina, kada espasyo ay may 1 unit. Makikita natin na may 5 espasyo na makikita natin sa ulo ng balita na ito o headline. Kaya 5 units para sa espasyo ng ulo ng balita o headline na ito. Ngayon, lahat ng unit na ating nakuha, atin itong pagsasamahin. Ngayon, ang third set naman, kabuuang unit ng headline o ulo ng balita. Kaya magiging 7 plus 5.5 plus 0.5 plus 11.5 plus 2 plus 3.5 plus 8 at plus 5 ay sa kabuuan, yung ulo ng balita o headline na ito na libreng wifi papalaganap sa mga paaralan ay mayroong 43 units. Kaya ganun yung halimbawa ng pagbibilang ng units ng ulo ng balita o headline. Ngayon, narito naman yung sanggunian na aking Ginamit para sa video na ito or talakayan na ito. Yung mga sanggunian na aking ginamit ay nagmula sa Scribd, SlideShare, Studocu at Philippine e-Journal. At ayun lamang po para sa video na ito. Muli, ako si Daijhon Christian Q. Limboc mula sa BSEd Filipino 3-1. Maraming salamat sa inyong pakikinig at naway may natutuhan kayo sa talakayan na ito. Maraming salamat po.